Magandang araw sa inyo.
Ay, ang bilis lumiwanag, oh.
So, aahon ulit kami ngayon sa Sitio Betis.
Maliwanag na.
Sakop ito ng Barangay Kalawakan sa bayan ng Doña Remedios Trinidad.
Puta, hindi ako inabot ng aso dyan sa Santa Rita. Wala nga ngayon yung aso.
Ito ang pinakamalaki at pinakadulong barangay ng Bulacan sa bandang norte. Ang mga kasama ko sa padyak na to ay sina Kuya Ajie, si Joey at si Paulo.
Ngayon ulit ako mabiyahe nagbisikleta ya.
Sila rin yung mga kasama ko sa huling long ride ko sa Lavi River.
Puro biyak na bato.
Bali, ang magiging ruta namin ngayon ay yung Pabiyak na Bato. Tapos lulusot kami ng Sibul, paakyat ng Kalawakan. Ito yung mas malayo ng kaunti na ruta pero mas konti lang din ang mga dumadaan na sasakyan dito. Medyo malapit lang naman ang padyak namin ngayon. Nasa lagpas sixty kilometers lang ang kabuuan ng ride na to na mayroong mga ahon. Ang huling punta ko dito sa Betis ay noong nakaraang taon, so mga sampung buwan na rin ang nakakaraan. Pero noong unang tatlong taon ko sa pagbibisikleta, madalas kaming pumunta dito. Ito yung isa sa mga ginagawa naming praktisan bago kami sumabak sa mga century rides. Kaya sa mahigit limang taon ko sa pagbibisikleta, maraming beses na rin talaga ako nakapunta dito. Iba't ibang panahon, iba't iba rin ng mga nakasama ko, at syempre, iba't ibang karanasan.
Yung aking ruta.
Pinili namin ang mas malayo ng kaunti na ruta para hindi naman mabitin ng mga kasama ko. Isa pa, bihira na lang din naman kaming makapag-group ride dahil nga may kanya-kanya din kaming prioridad sa buhay. Kaya pag may pagkakataon, kahit medyo kulang sa ensayo, pumapadyak pa din kami para gawin yung isa sa mga bagay na hilig namin, ang magbisikleta.
Putik. Hindi, yan lang ang putik itong sa tapat ng papasok ng banal na bundok. <coughs> At ahon. Makunat din eh. Umabot din ng dose. Andito na tayo ngayon ng view. Ay, walang masyadong sasakyan ah.
Inabot ata ako sa may Llanera, no?
Sana ganito lang ang ano, panahon. Para hindi tayo masikatan ng matinding araw. Uy! Eh, may riprap na oh. Gaano kaya katibay yan? Okay. Oo. Tanaw na yung tatlong persona. So, nandito na tayo sa malapad na parang. Basta ano? Okay, so papasok tayo ngayon sa D R T. Ito yung boundary ng San Miguel, Bulacan and D R T. After nito yung duro mo gano'n. <coughs> Nakaahon na yung mga kasama ko. Ito na yung pagmula ng mas matitinding ahon. Grabe. Ito na kami. Siyempre, bundok ang destinasyon natin, kaya may mga ahon dito. May ilan na lumagpas ng fifteen percent ng gradient at merong isa na umabot ng mahigit twenty percent. Pero yung twenty percent, maiksi lang naman to na meron namang salida, kaya hindi ganun kabigat na ipedal to. Lusong na biglang ahon eh, no?
Oo.
Na nakurbada. <clears throat> Ito yung grade oh. eighteen. twenty ding mahigit oh. twenty point three. Grabe. Tapos ito, ahon na naman. twenty point three yun. Buti may salida. So ito yung isa. Tignan natin. Nahirapan yung mga kasama ko. Grabe yung tagaktak ng pawis ko dito. Pahinga tayo dito. Malala yung mga ahon. Ha?
one seventy heart rate.
Ha? Ay, Diyos ko. Ah. Kaya ako muna. Kasi tubig ko. Ah. Grabe. Gusto ko dun ah. Ako nagkakapagkape ko kanina. Tsaka konting tinapay. Grabe hingal dito. twenty yung nauna eh. Ito, this is size mahigit.
Ito.
twenty gradient yung isa. Meron may salida yon. Itong pangatlo, mahirap din to eh. Huh. Grabe. Pagod.
Meron pa ba?
Ha?
Meron pa?
Meron pa isa yung kurbada, yung mahaba.
Ayun, may view sa gilid.
Oo, yung kainan yung itaas. Yan, yun na yung huli. Ah, huling ahon. Tingnan mo, hindi pa pantay yung ginawang kalsada, no? Kahuhusay. Binutas na pala to. <clears throat> Ang gradient nito kasi. dose, trese, catorce mahigit, quinse, disisais, huh. sixteen mahigit. Huh. Sige. Puro butas ah. Paahon na nga, puro butas pa.
Ano? Parang kakabuha. Kakabutas lang itong kami.
Oo nga.
Diretso sila di ba lagi?
Oo. Dumiretso yun, mabagal lang. Sumasakit na yung tagiliran ko. Kahirap niyan mamaya pababa. Dapat dahan-dahan lang tayo. Sakit sa tagiliran. Oops. Sige, diretso pa. Yun. Ah.
<coughs> Ha! Pupot,
Pabuntukan na.
Ayan yung pantalon ni Epayo. Ito, itong isa na yan. Pagkalagpas ng ginagawang kalsada, medyo patag na to at malapit na dito ang view deck ng Sitio Betis. So itong natatanaw natin na kabundukan sa malayo ay sakop pa ito ng Barangay Kalawakan. Sobrang lawak talaga ng barangay na to at mas malaki pa to sa buong Quezon City. At dahil nga bulubundukin ang parteng ito ng Bulacan, maraming tourist spots na pwedeng puntahan dito o mga spots na may magagandang sceneries. Kasama na nga itong Sitio Betis na tinatawag din ng mga lokal na Little Benguet. So ayun, hanggang sa susunod na padyak, ako po si Mond. Maraming salamat.